Hello guys! Welcome sa aking channel. Ako nga pala si The Original OKURA Official. Nandito tayo ngayon sa Bicol. Let's go sa aking video guys.
Ayan guys, oh. Nandito ako sa aking kinalakihan. Ikutin natin guys dito yung lupain ng aking manay. Hindi sila nakapagtanim ng palay kasi walang tubig. Kumuha tayo ng bayabas dito guys. Hindi walang ahas ah. <laughs> Ito, may palay pa guys, oh. Pinag-anuhan noon. Ito, may bunga pa yung palay guys, oh. May lumilipad. Oh, may mga lumilipad pa na ano. Wala nang bunga yung bayabas. Naubos na. Parang nakakatakot na ahas ata dito. Continue muna tayo sa ating video guys, sa pag-iikot dito. Bakasyon ko ito. Ang dami pa rin pili. Ang dami. Ang ganda dito guys, oh. Punta natin yung boundary ng kanyang ano. Ganda lang guys, oh. Tapos hanggang dun sa taas dun. Punta tayo kanina guys.
Ang daming pili guys, oh. Talaga masukal yan, oh. Yan, ito naman yung kabila niya guys, oh. Ang daming pili. Iikot tayo pero hindi na tayo <laughs> iktat. Kasi di pwede dito yung pamili. Simple ang pag-ahas dito. Ang daming pili, oh. Ito guys yung pili, oh. Oh. Yung pili, oh. Grabe. Daming pili. Sawa-sawa na sa pili si Mama. Yan. Ito guys yung nagkukupra guys. Sila nagkukupra guys. Saan tayo? Tabi po. Dito tayo. Ah, mayroon din pala tanim na kamote rito si Wala si Kamote na ano. Alagang alaga. Guys, ayan. Tayo galing kanina, oh. Tayo, ano. Wala si mama. Tayo tayo makamote. Ito pala sabi niya, puntahan ko. So, may garden daw siya rito. Andun siya guys, oh. Doon. Dito naman tayo, oh. Yan. Linaw ng ating camera ngayon, ah. Grabe ang taniman ni mama. Hindi lang nakapagtanim ng palay guys kasi walang tubig. Kaya yan. Ikot-ikot lang muna tayo guys.
Grabe, oh, may nyug pa. Basta may nyug na eh. Wala. Walang laman. Guys, oh. Yan ang palay guys, oh. Ano. Pagtanim din pala ng palay noon dito. Guys. Galing dyan. Tayo galing kanina guys. Doon, oh. Yun. Tapos ito yun. Ay, nako. Dahil bunga guys, oh. Tawag sa inyo yun guys, oh. Ano. Balin. Hinog na iba, oh. Yan guys, oh. Oh. Tanim ng tanim ng kamuting kahoy ng mama dahil. Yan. Susunod yung pamparo. Ngayon, dito tayo kanina guys, diba? Pupunta tayo doon. Punta natin kung ano meron ma-video doon dito. Natin dito kung ano makukuha natin dito ng videos guys. Ikot lang tayo, nag-road trip lang. Bali yung ginala ko lang ngayon dito sa palayan ng mga. Guys. Guys. Who's next? Grabe, oh. Ang bunga yung bayabas na. Kabuti. Yun, kita niyo yung dati guys, ang ganda dyan. Dito ako nung maliit pa. Diyan kami namimingwit. Ngayon, puro water lily na lang. Kaya ano lang tayo.
Yun guys, oh. Yun. Doon tayo galing. Yan, dyan tayo galing kanina guys. So dito na lang guys ang aking video. Thanks for watching. Salamat sa inyong suporta palagi. Guys, oh. Yung view guys. Thank you.